Guys, nandito tayo ngayon sa Barangay Dacon. So, mayroong mga kumasa sa pa-challenge ni KutsBerto. So, kuya, ano pong pangalan nila, kuya?
Ako pala si Gio.
Gio.
Ako po pala si Eman.
Eman.
Patrick.
Patrick.
Liam. Liam.
Liam. Miko po. Miko. Game mechanics natin, wala po itong bayad, wala pong bayad. Game mechanics natin, half court shot. Dito po sa side, sa center, tsaka sa kabilang side. Pag nakashoot po kayo ng isa, meron po kayo 100. Pag nakashoot po kayo ng dalawa, pwede po kayo mamili kung ano sapatos yung gusto niyo. Okay? So pag nakashoot po kayo ng tatlo, meron po kayo additional na 200. Okay po, maliwanag. Okay, game na po tayo. Start na tayo. So maraming salamat, Barangay Dacon. Please follow, like, and share the video for more. And thank you. God bless.